Nakaka-enjoy mag ano, mag-grocery dito kasi tumutunog yung cart.
<laughs>
Parang gusto mo ipagsigawan, may cart kami. We can afford to go to Lianas.
Oh.
Oo, ito na lang.
Ayan, ayan, mas okay yan.
Buba.
Okay yan.
Diba?
Oh.
Bounce.
Kamusta mga kayummy? Isang masaya at isang masarap na vlog na naman ang pagsasaluhan natin. So for today's episode ay lalabas lang kami rito sa malapit sa ano, sa Bustillos, or I mean sa mismong Bustillos lang, at titingin kami ng grocery dito sa Lianas dahil curious daw si ano si Papa D kung anong meron sa Lianas. Hindi niya alam kung gaano kataas ng standard ng Lianas. Magugulat siya kung anong meron sa Lianas. Yan, hindi, hindi mo alam yung pinakasikat na ano na supermarket dito sa ano sa Bustillos. <laughs> So tara, let's go. Yan, dito po sa ano sa pupuntahan natin sa Lianas. So kami kasi mga tito and titas ng probinsya. Yung mga thirty plus. Yan. So kapag galing kami sa Quezon, doon kami lumaki, walang ano, walang mall doon. Walang seven eleven, walang mga ganon. So yung mga nag-aaral at mga nagtatrabaho dito sa Sampaloc, Manila, dito sa Legarda kasi, marami mga taga Quezon, mga taga Infanta, mga taga Real, ang mga nag-aaral dito. Ayan. So ang una nilang napupuntahan minsan ni Lianas. Kaya kapag nakapasok sila sa Lianas, amazed na amazed na sila noon. Yan, eh, parang ano, tuwang-tuwa na kami nun kasi parang nakapasok na kami sa S M. Akala namin yung mga S M na yun. Yun na yung pinakang S M natin. Yan. Kaya pag nagbabalik tanaw kami ng mga unang araw sa, dito sa Manila, yan, nakakatawa kapag nababanggit yung Lianas. Yan. So nandito na po tayo sa pinakasikat na supermarket dito sa Bustillos, ang Lianas. So excited na excited na po si Mahal. First time yarn. Yan. Kagandahan dito sa Lianas, sobrang kompleto. Kompleto yung mga facilities, may mga furniture, and then habang yung mga pamilya nyo ay matagal na, nag, na nag-grocery sa loob, may mga game session dito na pwede kayong mag-antay. O, di ba? Sa ibang S M ba may mga ganyan, habang nag-grocery pwede kayong maglaro sa labas? Wala, dito lang yung sa Lianas. Nice. Palaman.
Ito ko ng gano'n.
Ayan o, may sito na.
Yan, sige.
Kasi bukas po nandito nandito si Tito Day.
<laughs>
Para may pang.
Para sa kanya pala to.
<laughs>
Kuha ka ng mga drinks. Para sa inyo lang, huwag mong isipin ng Tito Beck at baka hindi maaba. Hindi matutuwa.
Ito na lang oh, isang bundle. seventy-eight.
Ay, sige.
Para ano, parang feeling ko, ay, mura ba siya? Ito mura din, no, thirteen pesos lang. Iba-ibang flavor po.
Or iba-ibang flavor na.
Oh, iba-ibang flavor mo na lang. Nakuha rin tayo ng Yakult. Ayan guys, at naghanap pa sila ng mga kailanganin nila sa bahay. Siyempre, ang ang may sigot niya ay ang ating kayummy.
Nakaka-enjoy mag ano, mag-grocery dito kasi tumutunog yung cart.
<laughs>
Parang gusto mo ipagsigawan, may cart kami. We can afford to go to Lianas.
Hmm. Oh.
Nice.
Ah, ayan.
Kasya na to sa
Mga dalawa, tatlo. seventy-five ang mahal niya. Ayan.
Mga dalawa lang.
Ah, ayan. Ah, ayan guys.
So, mas prefer daw ni Mahal na mag ano.
Oh.
Gusto kasi sana namin yung naka ano na naka-jar na ganun kalaki.
La.
Eh ayaw niya raw, gusto niya lang daw yung ano. Paano tayo magiging social na yun?
Para isang ay!
Nga. Oatmeal mahal. Kumain ka ng oatmeal?
Isang ano mo, prefer mo. Kami kasi is birch tree.
Nandito po yung kanila Kuya Edro.
Ah, ganun.
Sila Kuya Edro po ang sa nagaga.
Ah,
Para isang
isang timplahan. Sige. Ilang piraso ito? Bakit parang mga nakapitas?
Ah, ano lang siya. Parang limahan lang ata siya. Ayan.
Ayan, yung isang ganyan na lang.
Ayan, isang ganyan.
isang tie. Ano na lang po, Mang Tomas.
Mang Tomas daw.
Yung spicy.
Spicy. Wow, siya. Kaya niyo ang spicy?
Ayan. Ayun oh, yung black.
Ito pala, no?
Ayan.
Mas gusto po nila.
Siga, hot and spicy.
Ito po yung ano.
Oo, ito na lang.
Ayan, ayan. Mas okay yan.
Luma.
Okay yan.
Diba?
Dalawa talaga?
Oo.
Oo.
Para ano.
O gusto mo isa lang?
Hindi, okay na yan.
Or yung ganito lang.
fifty. Ito kasi magkano ito? two hundred for ano to.
Oo po.
Same twenty.
Sige, kung ano, bihira naman sila magluto, yung ano na lang.
Ah, sige, sige.
Na lang po.
Suka.
Saka ito, suka. Ay, alam mo ba pinagkaiba na itong dalawa? Parehas lang naman ba?
Oo.
Ito na lang. Sweet and spicy.
Dalawa lang.
Eh, parang mas malaki itong isa.
Masarap yung ano, sweet and spicy. Ayaw nyo nun?
Sa amin kasi ganito lang.
Oo. Dagdagan mo rin yan, bro. Masarap yan. Sige, kunin mo na rin yan, man. Ayan.
Ito na lang mas maliit.
Ayan. Ayan. Ayan, okay na siguro yan.
Iyak ako. Kasi napipil ko yan, parang nostalgic feeling yung ano. Parang bumalik tayo sa pagka nineteen ninety.
Bakit?
Basta.
Oo nga, no? Parang ano sa nineties pag nandito ka sa loob.
Buti na lang ang sinita mo maligo. Hindi na daw kailangan ng sabon.
<laughs>
What kind of, ano, bread is this? My God, dito mo lang talaga ito mahahanap sa Lianas. Grabe talaga yung ano, serving nila ng service, product.
Ah.
Lianas is the best.
Ayan na lang.
This is a rare nineteen nineties bread.
<laughs> No three band.
Ano nang gusto mo? Eh, syempre yung walang palaman para kasi bumili tayo ng ano eh. So, ito na lang. Ulo mando. Mag-ikot-ikot ka muna. Tapos ay check pa kami, may dadagdag ka pa at kami akyat pa sa taas. Nandito na tayo ngayon sa second floor at ah, mas dito yung pinakang department store nila. Yan. Sundan natin si Papa D. Naa-amaze siya sa kagandahan ng Lianas. Yan. Hindi ka malilito kung saang paninda ka kukuha. Kasi by ano sila, by section, by category. Yan.
At ayun na nga mga kayummy, unti-unti nang lumalabas ang kaba sa dibdib ng inyong <laughs> kayummy. Ayan. Ayan. Kapila na kami rito sa counter at magbabayad na po kami ng pinamili naming grocery para sa mga bata. Ayan guys, hindi masyadong masakit sa bulsa. <laughs> Mababa lang yung kanilang pinang-grocery.
Sa halagang ano, one thousand two hundred, kaya mo nang mabuhay ng isang buwan.
Isang buwan.
Ang mapurot po ay tulog na tulog pa.
Magkape tayo doon.
Tulog na tulog pa, eh kami nga po ilalabas pa sana. Nakatulog.
Ah! Nagising.
Gising pala eh.
Marunong ka.
Ano naman ito?
Ah,
Hmm.
galing oh. Yung papaliwanag, ito na lang.
Sige. So ngayon guys ay bago tayo bumalik ng Malabon ay tutulungan na natin ang ating kayummy na magluto ng huling ulam para sa mga bata. At ito ang tinatawag na adobo sa gata. Bali guys, pinaghalo na namin yung manok at baboy para isang lutuan na lang. Kaya guys, sa mainit na kawali, naglagay tayo ng mantika. Tapos magigisa lang tayo ng bawang at sibuyas. Hindi ko alam kung mainit na. Mainit na kaya? Dagdagan natin. Lagay lang natin itong bawang. At yung sibuyas. Tapos ay sunod natin yung manok. Hindi ko na hiniwa yung mga pakpak. Map ano yung mapurol yung kutsilyo nila. Lagay lang natin yung baboy. Mainit.
Bali, at tawag dito ay parang sinasangkot siya ba ito? Sasangkot natin yung manok sa bawang at sibuyas. Tapos ay titimplahan na rin natin ng toyo. Kahit adobo nga ito. Lalagyan na rin natin ng paminta. Parati. Tapos, may dahon na sila ng laurel. Ba?
Meron?
Wala. Ayan. Ito ang adobo walang dahon ng laurel.
Anong kulang?
Dahon ng laurel. Ayan, sir. Malapit yung pakpak. Tapos ay hindi pa tayo ng konting pampalasa.
Di ba masyado malakas ang apoy mo?
Wala na. Tapos ay timplahan natin ng konting asukal para mag-balance yung alat at tamis. Wala silang suka. Lagyan natin ng konting suka. Konti talaga dahil wala na silang suka. Haluin muna natin. Tapos ay pahinaan natin yung apoy.
Takpan.
Natin na lang. Para lumambot. At balikan natin siya.
Ay, so tinakpan po muna at ano, ah, babalikan na lang po mamaya kapag malambot na at ilalagay na po ang gata. Ayan, so habang busy po si ano, si Papa Dy pagluluto ng ulam ng adobo, ay tayo po muna ay magkakape. At tayo po ay kagigising. <laughs>
Is kumukulo na. Talagay natin ng konting mamasitas para dagdag lasa.
At lagyan na rin natin siya ng chili flakes. Ayan. Para may konting anghang. Ito nakakatakot. At pag medyo okay na guys, at alam niyo lutong-luto na yung baboy at manok, ay isunod na natin itong gata. Bale, isang pack siya ng Coco Mama gata at uubusin natin lahat to para mas creamy at mas masarap ang ating adobo sa gata. At ayan guys, luto na ang ating adobo sa gata ala Papa D.
A few moments later.
Eh, so nakauwi na tayo. Tayo nakatatlong plastic bag sa halagang one thousand two hundred. Ay buhay na buhay na daw si Mahal. <laughs> Ayan.
Thank you po dito.
So, konti lang yung ating pinag-grocery kasi meron pa naman silang konting grocery na natitira. So, parang additional lang ito. And sabi daw ni Mandy na mainit daw sa loob. So, hindi mainit ang tawag doon. Warm welcome. <laughs> Warm greetings ang tawag doon. <laughs> So, medyo mainit nga sa loob ng ano, ng Lianas, pero pero hindi ko sigurado kung medyo mas mura ba yung bilihin doon or parang same lang din naman, no?
Oh.
Yeah, pero no choice tayo kasi yun yung pinakamalapit na pwede nating pamilihan. So, dito na natin tatapusin yung video na ito. At wala pa rin si Kuya Idro at saka si Kim. Hanggang sa muli, maraming salamat po sa inyong panonood at patuloy na pagsubaybay. Hindi lamang po sa aking channel, kundi sa buong Team Hitik. Hanggang sa muli para, para sa isa na namang masaya at masarap na vlog.